Isa ang probinsya ng La Union sa mga hinagupit ng Bagyong Uwan. Ilang mga negosyo ang apektado sa pinsalang dulot ng bagyo. Kamustahin natin ang sitwasyon doon. Nasa La Union ngayon si JM Pineda ng PRTV News. JM, kamusta na ang sitwasyon dyan sa La Union at back to normal na ba ang mga negosyo?
Jack, Ninya, ngayon nga ay nandito tayo sa San Juan, La Union, partikular na dito sa bahagi ng coastal area nila. At itong mga nasa likuran nating mga kubo, ito yung mga pinagsisira ng storm surge pati na rin ng hangin nung dumaan dito ang Bagyong Uwan sa La Union.
Bago pa man ang inaasahang pagdaan ng Bagyong Uwan sa La Union, tahimik pa umano ang buong probinsya. May mga turista pa sa lugar. Kwento ni Saul, isang musikero sa Urbiztondo. Alam nila ang kayang dalhin ng bagyo kaya naghanda sila at hindi na pumunta pa sa malapit sa dagat. Pero ikinagulat pa rin daw nila ang naging epekto nito.
Anong una, medyo ko pa yung hangin eh. Medyo hindi pa masyadong kalakas. At niya, nung araw before, nung November 9, medyo clear pa siya. May mga trabaho pa kami. Kasi po ang storm surge po, mapapansin niyo po, yung shore namin napakalayo dati. So ngayon, ang shore niya umabot na hanggang doon, nag-storm surge siya hanggang doon sa loob, sa may kalsada. Sa kabila po, sa presidente po ng surfing club, meron siyang video ron na pinasok sila ng tubig. So dito rin po, kung makikita po niyo, binaon, ang laki, binunot po yung poste. So ito rin pong buhangin, walang buhangin po rito.
Dilubyo kung ilarawan ni Saul ang paggagupit ng Bagyong Uwan sa kanilang lugar sa Urbiztondo, La Union. Ang kubo kasing tinatambayan nilang mga surfers at musikero sa La Union ay winasak lang ng malakas na hangin nung dumaan ng Super Typhoon Uwan. Sinabayan pa umano yan ng storm surge na umabot sa kalsada. Bagsak ngayon ang kanilang hanap buhay kaya masakit umanong isipin na sa ilang oras na pananalasa ng bagyo ay kinuha nito ang kanilang pinagkakakitaan.
Ibig sabihin mga local, taga rito po ang mga may-ari nito. Hindi ito po resort, hindi po ito malaking kumpanya. So kaya po napakasakit kasi halos po lahat ng mga nakikita yung nasira, mostly sa mga locals, mga surfers, mga nagtuturo ng surfing, yung mga tipong doon kinukuha yung kanilang kabuhayan.
Panigurado rin umanong mahihirapan silang makabangon dahil sa tindi ng pinsalang iniwan ng bagyo sa kanilang lugar.
Po, since ako po nagtatrabaho po ako sa dagat, isa po akong musikero dito. Nag-surf din po ako dyan. So ang nangyari, wala po kaming trabaho niyan, sigurado, for weeks to go. Kasi ang dami po na damage na establishment to, maraming na damage na properties. Saka syempre yung mga turista, hindi sila basta sa makapunta.
Bukod sa mga kubo nila ay may isang malaking poste rin ang itinumba ng bagyo at ilang mga establishmento. Sa bahagi nga ng Bangar, La Union, may ilang mga puno rin ang pinabagsak ng Bagyong Uwan. Pinagtutulungan na rin itong alisin ng mga residente. May ilan din na ginagamitan na ito ng chainsaw para matanggal sa gilid ng kalsada. Hindi rin pinatawad ang mga bakal na ito na pinabaluktot ng bagyo. Hanggang ngayon, mataas at malakas pa rin ang alon sa tabing dagat ng La Union. Kaya mahigpit pa rin ang paalala na umiwas muna sa paglangoy.
Jack, sa ngayon ay may kuryente na dito sa bahagi ng San Juan, La Union at ayon nga doon sa mga residenteng nakausap natin ay kagabi lang nagkaroon ng kuryente dito sa kanilang lugar. At pero kahit na mayroon ng kuryente, Jack, yung mga negosyo dito, eh, nakita natin yung area doon sa mga coastal ay sarado pa rin yung ilang mga resorts at ilang mga establishmento dito dahil dito nga eh yung ilang nakita natin, wasak yung mga pader at ilang mga gate dun sa kanilang establishmento, kaya panigurado ay matatagalan sila bago magbukas ulit ng mga negosyo. Jack, Niya.
Okay, so ang sinasabi mo, JM, ay hindi muna sila tatanggap ng mga bakasyonista dyan sa lugar na yan.
Jack, parang gano'n na nga yung sinasabi ng ilang mga residente dito, lalo na yung mga trabahador, dahil ito nga ilang nakausap din natin ng mga surfers, yun yung pangkabuhayan nila at ang nangyari, yung ibang mga surfing board nila, inaanod din ng storm surge dahil yun nga, yung mga gamit nila na yun, na doon lang nila nilalagay sa kubo na malapit doon sa dagat. Kaya nung nagkataon na nagkaroon ng storm surge ay panigurado daw na inanod yung mga kagamitan nila na yon. Doon naman sa mga malalaking mga hotels dito sa area ay tumatanggap naman sila kahit papano, pero yun nga, mababa pa rin tayo talaga yung pagdating ng mga turista, lalo't nga natatakot din dun sa banta pa ng Bagyong Uwan, lalo't ngayon nga, Jack, medyo madilim-dilim na naman dito sa area ng San Juan, La Union. Jack.
Mga gaano katagal kaya yung rebuilding? Kasi nakita nga natin ano, may mga nawasak talaga no, na mga estruktura dyan sa area mo kung nasan ka ngayon. Saan ba eksakto yan? Kasi mahaba yan eh.
Ninya, nandito tayo partikular sa may pagitan ng Urbiztondo at San Juan. Dito yung medyo marami-raming turistang pumupunta at nagsusurfing. So sabi nga ng ilang mga residente dito, especially yung mga surfers, ay panigurado daw abot ng matagal talagang panahon bago sila makabangon dahil nga yung ibang mga surfing boards nila, yung ibang mga pangkabuhayan talaga nila ay inanod nitong storm surge dito sa area. At yung iba naman ay yung talagang mga kubo na doon sila nag-i-stay, doon nila ginalagay yung mga gamit nila at minsan nagtatayo na sila doon ng mga pahingahan ay nasira. So sa ngayon, hindi nila alam kung paano sila babangon sa hagupit na dinala nitong Bagyong Uwan sa lugar ng La Union. Ninya.
JM, anong payo ng mga negosyante or ng local government dyan sa mga nais na magbakasyon dyan? Wag na muna? Or pwede pa rin naman silang makipagsapalaran pero pupunta sila dun sa mga hotels na bukas?
Jack, dahil nga signal number 1 pa rin dito sa La Union, ito yung nakita natin na huling update ay paalala pa rin ng local government dahil nga medyo mataas pa rin yung alon dito sa kinalalagyan natin. Medyo delikado pa rin lumangoy, delikado pa rin magtampisaw dito sa dagat at kahit papano eh, hindi mo na sila pinapalapit dun sa coastal side ng area. Pero kung magbabakasyon ka na Mag-i-stay lang sa mga hotel. Bukas naman yung ilang mga hotels dito at pinagbibigyan pa rin naman na magbakasyon. Pero may mga nakita nga rin tayong turista dito na ilan lang. Pero ang ginagawa, pinapaalala na ng mga local residents na mag-ingat na lang dahil nga medyo delikado. At kapag nag-high tide daw, tas sasabayan pa nitong malalakas na alon at malalakas na hangin, paniguradong ay napakadelikado at posible silang tangayin ng dagat at hindi mas delikado kung sakali mangyari yon. Jack.
Okay, maraming salamat, JM Pineda ng PRTV News. Mag-ingat dyan.